Meron kami isang followers na nag-message. Ang sabi niya, Kuya Dugs, napapansin ko po na hindi na po kayo kumpleto. Pwede po ba mag-vlog kayo at gusto ko po kumpleto po kayo ng Team Dugyot? Yun nga daw ang request niya dahil big fan daw siya ng Team Dugyot. At tenen! Request granted. Ito at nagsama-sama ulit kami para magpasaya. At syempre susulitin na rin namin to para gumawa ng memories. First time lang namin mararanasan to. Magpupunta kami sa isang studio at magpipictorial. Akala namin pang artista lang to. Kaya maraming salamat po sa The Big Days Studio. Pinaranas niya sa amin ang ganitong experience. Syempre outfit check muna. Hindi naman siguro obvious na hindi kami masyado nakapaghanda. Or sadyang eto na talaga yung best outfit namin. Parang sumobra naman kami sa sobrang simple. Sa bagay, Team Dugyot nga eh. Pinanindigan, char. Kasama si Noknok Papatok na eighty percent Katagumpay at twenty percent Team Dugyot. At syempre, hindi pwede mawala si Aling Regina. Bago magsimula, nagpa-practice na nga pala kami ng mga iba't ibang posing. Bago ka mag-picture, meron din dito iba't ibang accessories na pwede mong gamitin. At syempre, alam ko naman sa sarili ko na hindi ako kagwapuhan. Mukhang kakailanganin ko to para kahit papaano mabawas-bawasan ang kapangitan ko. Kaso mukhang hindi bagay. Namimili pa nga ako dito kung anong babagay sa akin. Kaso pakiramdam ko ganun pa rin, parang walang nagbabago. Sinubukan ko nga itong isang malaking salamin na matatakloban din yung mukha ko. Pansin ko ito ang bumagay dahil hindi ako masyadong kita. Kaso ewan ko ba, parang nako-conscious pa rin ako kasi naman hindi ako gwapo. Ako nga pala ang unang sumalang sa pictorial. Kung ano-ano na nga lang ginawa kong posing, bahala na. Kahit nga matagal na kami nagkakakilala, nagkakahiyaan pa rin kami. Kung gusto nyo makita kung paano sila nag-posing ng mga picture nila, panoorin nyo na lang sa mga page nila kung gaano sila kakagaling mag-post. Syempre last photo kailangan panglahatan. Ito na yung tipong dapat ipe-frame. At ito na nga kinalabasan. Masyado nga namin sinulit ng studio. Ginabi na nga pala kami nung matapos. At least diba nakagawa kami ng memories ng sama-sama. Syempre after nito, hindi pwede hindi kami kakain. Dumiretso na nga din pala kami papuntang S M City Santa Rosa. Grabe na nga yung kulo ng tiyan namin dito sa sobrang gutom. Nagulat nga ako kasi sa buong buhay namin, first time lang namin nalaman na dalawa palang entrance ng S M. Mas maganda itong napasukan namin entrance kasi may mga lobo-lobo pa sila sa taas. Parang pang Chinese New Year na. Gusto sana namin magmang inasal kaso puno. Kaya naman dito na kami sa Sanggip kasi only rice din naman. Bilang leader ng Team Dugyot, libre ko nga pala to sa kanila. Basta sila ang magluto at kakain na lang ako. Napansin ko nga na si Boy Ubo lang yata yung libre pero masama pa yung loob. Dahil ba to kasi siya ang natokang magluto. Sabi ko nga sa tito ko, wag na magtampo, libre naman siya. Lalo kang di makakaharap ng jowa kasi ang sungit mo eh. Sobrang gutom namin ni Boy Skincare, usok pa lang nilanamnam na namin. Tamang waiting lang kahit nga hindi pa luto para gusto na namin kainin. Pero yun nga, hindi na namin napigilan sa sobrang gutom namin kahit di pa masyadong luto, eh pakiramdam namin pwede na. Sabi ko nga kay Boy Skincare, libre ko lang siya. Hindi porket libre at only, kukunin niya na lahat. Isang karneng nakukuha ko, nakakatatlo na agad siya. Sabi ko nga sa susunod, di ko na siya lilibre eh. Syempre sa gutom namin, bitin na bitin ang rice. Sa akin knock-knock papatok, isang rice pa kay Boy Machunuri. At syempre isang rice pa para sa akin. Ito mga oras na to, nung nakakatigit-tigit isang rice pa lang kami. Tatlong rice na nakakain agad ni Boy Skincare. At dahil na-influensyahan ko na nga pala mag-diet si Boy Ubo, kahit tagaluto lang siya ng karne, alam niya ba na sobrang consistent siya sa pagkain ng lettuce at pipino? Talagang less karne at more gulay na ang kain niya. Less rice at syempre more water na rin. Hindi naman halata na sobrang gutom na gutom kami. Sobrang said na said nga at halos wala na natira kahit isang piraso. Kaya habang pauwi kami dito sa sasakyan, talagang sobrang laki na ng tiyan namin. Sobrang busog, eto nga tinaantok na kami. Pag uwi ko ng bahay, isa-isa ko nang tinignan yung mga picture. Buti na lang nagbaon si Boy Skincare ng jacket. Kaya naman sa ibang shot kahit papaano mukhang maayos yung dating namin. G G S S na G G S S nga yung dating ko dito eh. May paturo-turo pa eh oh. Syempre ito pala pinaka-favorite ko sa lahat. Kaya salamat kay Noknok Papatok na eighty percent Team Dugyot at twenty percent Katagumpay dahil tinuruan niya kami kung paano mag-posing. Kaya maraming salamat po sa The Big Days Studio. Para sa mga gusto mag-avail, ito pala yung mga rates and package nila. At kung taga-Laguna ka naman, gusto mong pumunta sa kanila, ito nga pala yung guide para madali ka makapunta. At kung tatanungin niyo naman kung bakit wala si Boy Susi, si Ichang Bunggan at si Boy Kaba. Si Boy Susi po ay nasa Hong Kong na. Si Ichang Bunggan naman ay busy dahil meron silang tindahan. Busy rin po si Boy Kaba dahil sa isang personal matter. So yun lang po. Thanks for watching. Bye-bye!